Dalawang hukom ng International Criminal Court, I C C, ang mariing tumutol sa paghawak ng I C C sa kaso ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, dahilan upang magkaroon ng mainit na debate sa loob mismo ng I C C. Dahilan ng pagtutol ayon sa Chief Judge ng I C C na si Marc Perrin de Brichambaut at isa pang hukom na si Gocha Lordkipanidze, ang I C C ay wala ng jurisdiksyon sa Philippine situation dahil hindi na miyembro ang Pilipinas ng I C C mula pa noong dalawang libo't labing siyam. Pinunto ng dalawang hukom na ang Rome Statute, ang kasunduang bumubuo sa I C C, ay hindi maaaring ipatupad sa isang bansa na hindi nasakop ng kasunduan. Sa naging desisyon ng I C C, tatlong hukom ang bumoto pabor sa pagpapatuloy ng investigasyon, habang dalawa ang mariing tumutol, kabilang na ang Chief Judge mismo. Dahil dito kitang-kita na hindi buong korte ng I C C ang sumusuporta sa kasong ito laban kay Duterte. Ang desisyon ay nangangahulugan na sa kabila ng pagpapatuloy ng investigasyon, may malalaking argumento at batayan na nagsasabing hindi dapat manghimasok ang I C C sa kaso ng Pilipinas dahil hindi na ito bahagi ng nasabing korte. Ayon sa mga eksperto, ang ganitong klase ng dissent o pagtutol sa loob mismo ng I C C ay nagtatanong sa kredibilidad at integridad ng kaso. Ipinapakita rin nito na hindi lahat ng I C C judges ay kumbinsido na may legal na batayan ang paghabol kay Duterte, lalo na't nasa ilalim pa rin ng soberanya ng Pilipinas ang anumang kaso laban sa kanya. Kaya ang tanong, ano na ngayon, I C C, kung mismong mga hukom ninyo ay nagdadalawang isip sa pagiging lehitimo ng inyong kaso, paano ninyo ito maipipilit sa isang bansang hindi nasakop ng inyong kapangyarihan?